Morning, everyone. Hi. I'm Rosie Sevilla Rose 13, my YouTube channel, and my Facebook account is Rosalie Rose Sevilla. So guys, pupunta kami ngayon ng ano, ng agency, ng Rose Agency. Mayroon akong sasamahan, naka-terminate siya. Ayan. Ayan. Para makita kanila. Punta kami ng Rose Agency. Kasi yung agency dapat na ng anak ni Sarah. Diyan, eh, nagbago ang utak ng amo. Ayan, nainis ako. Ang sarap sakit.
Sarah yung anak mo?
Oo, dyan yung agency niya. Sa Rose. Diyan sana sa, eh, ano eh, ipasok ng amo kasi yan yung agency ng amo. Yung sa ano, tapos eh, nagbago yung takbo ng utak. Yung pagka-abnormal.
Pero nag-try out na siya.
Eh, isang linggo na nga yung trabaho niya doon. Hindi siya tinupad yung usapan na ano. Kasi dapat may sana dapat siya sa ano. Ito tayo.
Ano yung ate?
Ano ko ito mamaya eh, sa YouTube.
Ano ba pangalan mo sa
Wala, yung Facebook lang ako, tapos yung meron din akong page.
Ano pangalan mo sa Facebook?
Mamaya. Kita mo yan mamaya. Ayan, ito yung mga bus ng Macau. Tag-ulan dito ngayon, guys, umuulan. Tapos eh, kahit mainit naman sa ulan doon. Ayan. Balik tayo, antayin natin. Dito. Parang first ano ata yun, eh, unang iskina. Napuntahan ko yan noon, pero nakalimutan ko din. Yung Rose Agency na yan, ang ano, ang Rose Agency, napuntahan ko yan.
Dito ka magpagilid sa akin.
Di, ano na. So guys,
Ito, oh.
So guys, dito na kami, malapit na kami sa Rose Agency. Ayan.
Ayan. Ito yung lugar na to eh.
Ito ate ah. Yan. Yan nga to.
Ayan nga. Pero nung una, nung kasagsagan ng ano dito, wala kang hindi ka pwedeng papasok dyan. Hindi pwedeng magtambay. Ito guys, dito na kami. So, kasi hindi niya alam. Ayan, bukas na siya. So, ayan yung Rose Agency. Hinahanap namin. Ayan, pumunta ka na doon. Hindi ako pwedeng magtagal. Yung payong ko, okay na. Saan ka na uwi kung wala ng ulan. Ingat ka, good luck. Ayan. Ayan, pumasok na siya guys. Malaking tulong na rin na makatulong tayo sa kapwa. Kahit hindi financial, so at least matutulungan natin kasi kawawa naman. So, di ba? Kahit kung minsan naiinis ka, pero lumalambot din yung puso. Kasi tayo, tao lang tayo. Nakakaawa din kasi eh. Napatawid na tayo. Late na ako sa work ko pero okay lang. Kasi umuulan eh. Umuulan din eh. Kaya, ayan. Kung nakita nyo kung saan kami pumasok, kung gusto nyo hanapin ang Rose Agency, yan yung mga baguhan na kung nasa sa Hong Kong, kung terminated ka mula Hong Kong, ayan lang guys. Itong, ano ba yan? Yung Songlan? Song Dream. Song Dream pala. Tapos ayan, lakad ka doon. Unang ano lang, unang iskina. Pumasok ka, yung may lumabas na. Ayun. Ayun, bumalik siya. Ano, bakit kaya? Bakit?
Wala daw.
Ha?
Sabi nila is, yes, sabi niya, I will look for employer. Sabi ko, no, we cannot help you.
Bakit? Bakit daw?
Ewan. Oh, ewan, wala daw. Wala daw silang, siguro walang employer. We look for employer, sabi ko.
Bakit kaya? Saan pa yung ibang agency dito?
Yan. Sakay na lang ako.
Oo. Di, turuan kita. Magsabay tayong maglakad.
Ano?
So guys, ano, sabi daw ng agency, eh wala daw ano. Kaya, wala, ano, ang hirap talaga ngayon, taghirap ngayon sa ano. Kaya, kung anong meron ka ngayon sa amo, tiisin mo na. Kasi mahirap talaga maghanap ng trabaho kahit katulong. Dahil marami nang pumapasok dito ngayon sa Macau naghahanap ng trabaho dahil sa hirap ng buhay. Kaya kung ano ang gusto ng amo, sundin na lang. Kung gusto mong may trabaho, di ba? Huwag nang mag-demand. Kung ano lang ang binibigay ng amo sa'yo, yung ini-interview ka, yun lang din ang pagkasyahin mo. Huwag kang mag-demand, pati yung sarili mo, kailangan mong tipirin. Kasi nagbabayad pa ng agency. Lahat ng nagtatrabaho dito, or kahit saang bansa, masubukan yan ang paghihirap, pagtitiis.
真的，就像你刚 刚讲一条路不是下就比较近，另外一边
Kasi siyempre, kaumpisa mo pa lang eh. So, huwag kang mag-demand para hindi ka mapahamak sa trabaho mo na ayawan ka ng amo. So, ito guys, ano lang ito sa akin, yung tawag nito, advice ko lang din sa kapwa ko, OFW, na kung minsan huwag tayo matigas ng ulo. Kasi amo pa rin ang hawak ng ating mga visa at nagpapasweldo sa atin. Kung minsan nakakainis, totoo, nakakainis, pero sila pa rin ang may karapatan dahil sila ang may hawak ng ating mga visa at nagpapasweldo sa atin. So hindi lang ako ang nakinabang sa pera na pinasweldo nila, pati buong pamilya. Yan po ang buong katotohanan na sana ating isipin na kailangan mag-umpisa ka pa lang, tipirin ang iyong sarili, huwag magiging tawag nito, huwag magiging demanding sa sarili. Kailangan mong, kung nung nakaraan eh bonggang-bongga ka dahil nga may pera ka na para sa sarili mo or sa Pilipinas, pero pagdating mo ng ibang bansa guys, ibang-iba ang buhay mo. Alila tayo dito. We are strangers in the country where we belong. Kasi hindi Pilipinas, ito ibang bansa. So kailangan natin i-adapt, i-accept ang kanilang culture. Kumbaga, kasi ang Chinese ay iba at tayo ay Pilipino. So ganun lang ang aking payo na sana mabigyan ng kunting aral ang vlog kong ito. Mabuhay po tayong lahat, lahat ng mga OFW na nagsisikap, naghihirap para po Sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Yung kung nasa ibang bansa ka na, nakasalalay ang kinabukasan ng ating mga pamilya. So guys, ladies and gentlemen, marami pong salamat sa pagsubaybay nyo sa araw-araw kong vlog dito sa Rose, Rosalie Rose Sevilla, my Facebook account, and my YouTube channel po is Rosalie Rose, ay Rosalie Sevilla Rose 13. Kita-kita tayo doon at lahat ng mga vlog ko ay sinishare ko, buong katotohanan lang po at walang mga false information. Yung mga nakikita ko lang at mga experience ko, yun lang po ang sinishare ko sa buong vlog ko. So marami pong salamat. Have a nice day and God bless. Bye-bye. Rose 13185. Thank you so much for always there for me, to support me. Please stay with me and subscribe.